Little monkey, Humpty Dumpty, Mama to the doctor.
Sinasabi ko na nga ba eh. Tinatago mo yung kasama mo eh.
Ah.
Ang laki-laki kasama mo.
Tambay, tambay?
Ha? Ano ba gusto mo, ha? Ha? Sum di ba nakaraan sabi mo suntukan tayo? O ngayon, nandito na ako. No? Gi. Ano? Ha?
Huwag mong subukan.
Hmm? Ano? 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 Ha? Ano? Hmm? Ano?
Sir.
Hmm? Ha? Ano?
Sir.
Tinatago mo to eh.
Subukan.
Ha? Ano? Matapang ka lang, kasama mo yung nanay mo eh. Salamat ka, kasama mo nanay mo ha. Ano?
Sir. Huwag mong subukan.
Salamat ka.
Hanggang kailan ba mauubos ang katulad ninyo? Sana maubos kayo. Sana meron lang batas sa mga tulad ninyo.
Sinasabi ko na nga ba eh. Huwag ka na magmaang-maangan pa, tinatago mo dito yung kaaway ko, yung kasama mo. Ayun o, kasama mo, nakaupo. Ayan o. Anong wala? Alam mo, matagal ko na hinahanap yan. Hinamon niyo na ako nakaraan magsun... Ano, suntukan tayo. Ha? Ano? Suntukan tayo? Ano? Suntukan tayo? Tara, ano? Tara, ano? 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 Ha? Ano? Ah, ano? Ah, ano? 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 Ha? Ah. Lakas ng kasama mo ah. Ano? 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 Ha? Ano? Salamat ka, may kasama ka. Pagbibigyan kita ngayon.
Hanggang kailan ba mauubos ang katulad ninyo? Sana maubos kayo. Sana meron lang batas sa mga tulad ninyo.
Sinasabi ko na nga pa eh. Tinatago mo yung kasama mo eh. Ayan oh. Ito may kasalanan sa akin eh. Ayan oh. Ha?
Huwag mong subukan.
Ano? Mm, ano? Mm, oh, ano? Ano? Ba? Ha? Ah, ah, ah. Talagang Ano? Tinatago mo yung kasama mo eh.
Mag-aasawa ang pipiliin ko.
Boss, pwede, mag, pwede magtanong? Pogi ba ako? Pogi ako? Hindi nga, pogi ba ako? Pogi pala ako. Sabi mo pogi ako, one thousand. Pogi ba ako? And dahil pogi ako, may one thousand ka.
Seryoso ba to?
Oo, oh, oh, sabi mo kasi pogi ako eh. Makinis ba yung mukha ko? Seryoso ka? Ganon? Ah. one thousand. Sabi mo kasi makinis ako eh. Wala ba akong tigawat? Seryoso ka? Seryoso ka? Seryoso ka?
Hanggang kailan ba mauubos ang katulad ninyo?
Oh, totoo din yan.
Sana maubos kayo. Meron ng batas sa mga tulad ninyo.
Ay, pero p- pwede magtanong? Sa saan dito papuntang ano, ah, munisipyo ng Taytay?
Opo kuya. Ah, munisipyo. Dito po kuya, diretso ka lang po dun.
Oo.
Oh.
Ah, dire-diretso lang doon.
Diretso lang.
Ah, hindi na, ano, dire-diretso lang yun.
Ah, diretso lang yun. May makikita kayo yung malaki.
Ah, dito, dito. Hindi na ako sasakay.
Hindi na po.
Ah, okay. Tama, diretso lang, no? Ah, sige, sige.
Opo, diretso lang.
Okay, okay. Ay, dahil, dahil sinagot mo yung tanong ko, may isang libo ka sa akin. Diretso lang, no? Ah, hindi, seryoso yan. Nagtanong ako sa'yo eh. Di ba nagtanong ako sa'yo? Dire diretso lang, di ba?
Opo.
Diretso. Eh, paano pag ano, paano pag pauwi na? Saan ako sasakay niyan?
Ganun pa rin po. Tatawid ka naman po. Pwede, may sakaya rin po doon.
Ah, doon na rin ako sasakay.
Opo.
Ah, sige, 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 sige. Okay, okay. Dahil nagtanong, nagtanong ako sa'yo, may isang libo ko ulit sa akin. Ha? Pauwi, doon ako sasakay. Thank you, thank you. Eh, ano pala, sa, sa kainan, sa kainan, saan ba yung may kainan? Kainan.
Opo, sa harap din po nun, meron rin po eh.
Ah, sa harap din.
Opo, sa harap po.
Ah, sige, sige, sige. Nasagot mo ulit yung tanong ko eh. Lang, may kainan. Ah, sige, sige, sige. Do- Doon ah, sa harap. Okay. Thank you, thank you. Ah, ah. Nag nagtanong ako sa'yo, di ba? Ah, sana airport dito. May airport ba dito, boss?
Ay, yun po, di ko alam kasi malayo po kami, dito po po kami.
Ah, seryoso? Hindi mo alam? Ah, hindi mo alam, ah. Ah, sige, hindi mo alam eh. Hindi mo alam. Binalik na. Ah, hindi mo kasi alam eh. Hindi mo alam eh.
Sana maubos kayo. Meron ng batas sa mga tulad ninyo.
Sir, sir, pwede, pwede magtanong?
Bakit po?
Ah, sir, saan dito papuntang ano? Nalilig, kanina pa kasi ako pala pa ano eh, paikot-ikot eh. Papuntang Angono sana, sir.
Ah, ang ano.
Ah.
Yan, may tricycle dyan. Labas, sa Inasal, sakay ka dun, boss. Meron din naman dyan, basta tanong-tanong ka na lang din.
Ah, sige, sige, sige. Ah, ah, sir, dahil ano, dahil nasagot mo yung tanong ko, sir. Sige, sige, sir. Thank you, sir, ah. Diretso lang ako, no?
Ito ba to, boss?
Ah, seryoso kasi nasagot mo yung tanong ko eh. Diretso lang, tapos Inasal, sakay ako jeep, papuntang Angono na yun.
Oo, boss.
Ah, saan naman ako sasakay doon pag papuntang Binangonan naman, sir? Bin- Diretso kasi ako Binangonan, sir eh.
Ah, pagbaba mo ng ano, Angono, yun, hanggang Binangonan na din yun.
Ah, okay.
Diretso lang yun, di ka na bababa doon.
Okay. Diretso lang yun, oh. Dahil nasagot mo yung tanong ko, sir. Sige, sir. Ah, diretso lang ako doon, sir. Sa ano, ano, doon, doon ako sasakay.
Oo, boss, diretso ka lang, boss. Oo, tanong-tanong ka lang din doon, baka may matanong ka din. Pero yun, okay na yun, tinanong, sinabi mo sa akin.
Ah, okay, sir.
Pagbaba mo doon, yun na yun.
Ah, ta- ta- tapos sir, sir, may mga bar ba doon, sir? Kasi pupunta kasi ako ng bar sa Binangonan, sir. Eh. May mga bar kaya doon, sir?
Uy, di ko alam. Pero nakapunta na ako, pero di ko alam kung may bar doon, boss.
Ay, hindi niyo, sir, alam?
Oo, di ko po, boss.
Ah, okay, sir. Hindi niyo kasi alam, sir. Sayang, sir. Dapat kung alam niyo, sir. Sa inyo sana, sir. Sige, sir. Dito na lang ako, sir. Ako na lang bahala.
Sana maubos kayo. Meron lang bata sa mga tulad ninyo.
Ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko.